Arestado pasado alas 8 kagabi ang apat na individual o suspect sa sinagawang drug buy-bust operation sa Matulungin Street sa Barangay 181, Zone 19, Lungsod ng Pasay. Unang target ng Pasay City Police Drug Enforcement Unit ang suspect na si Rodolfo Ragansap, 51 years old, na kumagat sa ikinasang buy-bust operation matapos tanggapin ang bayad na pera ng mga operatiba. Nagkataon ng isinasagawa ang operasyon kasamang sospek ang apat pang sospek na kabilang din sa watchlist bilang street level individuals na sina Fernan Ferrer, 30 years old, Rhea Fortaleza, 41 years old, housekeeper, at itong si Victoria Ramos, 18 years old, na kapwa nahulihan ng ipinagbabawal na droga. Nakumpiska sa mga sospek ang plastic sachet na naglalaman ng hinihinalang shabu na may timbang na 3.10 grams na nagkakahalaga ng 21,080 pesos at mga drug paraphernalias kabilang ng 500 pesos na buy-bust money. Naharap naman ang apat na sospek sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o paglabag sa Dangerous Drugs Act of 2002. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.